Ganito po, ito lang mapapayo ko sa inyo. Papayo ko sa inyo, hindi naman kayo taga San Antonio, bumaba na kayo dyan. Sumakay kayo ng motor nyo, magpunta kayo sa N M C, pagligpitin nyo ng gamit, pababayaran ko ngayon din yung one hundred fifty mil. Hospital po na pinagagawa po natin, nandoon ha, sa dulo lang ng bypass road. Mas maganda pa sa Saint Luke's, mas maganda pa sa Makati Medical Center. Lahat ng tagabayan ng San Antonio, doon magpapagamot, libre, wala po kayong babayaran. Walang magsasanla, walang mangungutang, wala nang magtitiis ng sakit sa bahay hanggang mamatay. Pantay-pantay po tayo. Ang gusto ko, lalo na kayo andito. Sinisinat pa lang kayo. Gusto nyo po, umupahin ko na kayo. Meron po akong bisita na para akong kapatid. Sabi niya sa akin, ah, Emeng, pasensya ka na ha, pero gusto ko lang na malaman mo yung obserbasyon namin. Kasi yung kabila, walang ginawa kundi siraan ka ng siraan. Tingnan mo yung meeting nila, habang naninira sila, malungkot, ah, takot ang tao, gigil na gigil sila, panay ang paninira, mura ng mura, kasi wala silang masabi na maganda sa tao. Pero ikaw, huwag mo na siyang banggitin mula ngayon. Kasi kahit maghapon, may pwede kang sabihin na tinulungan at proyekto sa kababayan mo sa ikapat na distrito at susundin ko yung payo na yon. Alilimutan ko na po si Ella Nagago, pasensya kayo, hindi ko na po babanggitin yan. Mula ngayon. Okay. Gusto ko, masaya na lang tayo. At ako naman po, ah, dito po sa bayan ng San Antonio, wala na akong pwedeng sabihin kundi walang hanggang pasasalamat sa inyong lahat at pinapangako ko po sa inyo, lalo kong pagbubutihin ang tulong dito sa bayan ng San Antonio. Tandaan po ninyo, hindi ko po kayo pababayaan dito sa bayan ng San Antonio. Tandaan po ninyo yan. Okay? At uh, ako po bilang congressman, hanggat ako ang congressman, tandaan po ninyo kung ano yung pwede kong maitulong sa inyo. Andito lang po ako palagi at kung ano pa yung pagkukulang ko, pagsabihan po ninyo ako. Sabihan niyo lang ako yung pwede kong gawin. Ah, at ako naman po, isa lang ihilingin ko sa inyo. Sana huwag po kayong maniniwala sa mga paninira nila. Yun na po. Lalong-lalo, hindi kayo naniniwala. Ay, salamat sa inyo, lalo na yung pogo. Wala pong pogo, hindi po totoo yun. Walang pogo. At sinasabi pa na yun daw pinamimigay kong pera, tinutulong ko, galing daw sa pogo, hindi po totoo yun. Walang pogo, pogi lang talaga si Cong Emeng.
O, di ba? Ay, ganun lang tayo. O, katulad niya, no? Si, lilibre kita. Sino ba yung may sakit na yan? Ano yan? Cong Emeng. Kunin mo nga. Yan. Cong Emeng, sana po, takbo. Sana ikaw ang sagot sa problema namin. Nanghihingi sana kami ng tulong sa inyo para mailabas po namin ang tita namin sa ospital noong Sabado pa po, pinalalabas. Eh, ba't di pa kayo lumabas? Pinalalabas pala kayo.
Palabas!
Ano ang problema?
Wala pong pera!
Guro, una, taga saan muna kayo?
Barangay Pulong po, San Isidro.
Taga San Isidro kayo. Eh, ba't napunta kayo dito?
Wala po po namin kami nahanap.
O, sige!
Nakarating nga po kami ng lang kahapon.
Diyos ko naman, ano ba ospital namin ng tita nyo?
Thanks po.
N M C, kailan lalabas?
Pang-apat na araw na po sana po ngayon eh.
Magkano na bill?
one hundred fifty thousand po.
Magkano pera nyo?
Kaya pwede lang kayo lang po.
Magkano kulang? Nangutang pa yung five, magkano kulang? Magkano? Eh, one fifty, may thirty million, one twenty na lang. Ano ba si Saldi?
Pwede na lang po yung pera namin.
Si Saldi.
Nangungod po kami sa five six para po meron. Pinunta po namin kayo kahapon sa akin. Hindi po namin kayo napunta.
O, ganito na lang. Ala, si Saldi, ganito na lang.
Salamat po.
Ganito na lang. Sakay na kasakay, punta dito.
Nakita po kami ng side.
O, ganito na lang. Ito yung bayan ng San Antonio.
Opo! Huwag na po kami paligaw.
Papunta. O, ganito.
Oo, kayo po kayo kami.
G- ganito. Ganito po. Ito lang mapapayo ko sa inyo. Papayo ko sa inyo. Hindi naman kayo taga San Antonio, bumaba na kayo dyan. Sumakay kayo ng motor nyo, magpunta kayo sa N M C, pagligpitin nyo ng gamit, pababayaran ko kayo din yung one fifty mil. Okay lang ang mapapunta.
Sabi! Yung po pwede kayo, pamilya lang po ng gatas niya.
O yung naipon yung thirty mil, pambili ng gamot. O, babayaran ko na lahat. O sige, umuwi na kayo. Nang makauntahan ko naman yung mga taga San Antonio.
Thank you po.
Sige, salamat.
Thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
O,
Maraming salamat.
sige po.
Okay na?
Thank you po, maraming salamat po.
Okay. I love you po. O sige. Okay, tayo naman ng mga taga San Antonio. Na-extra na taga San Isidro eh. Pambira, ganito. Ayan ha. Tingnan po ninyo. Nakita po ninyo yung sitwasyon natin ngayon. Tama ba? Na apat na araw na po, dapat nakalabas na yung pasyente. Hindi pa nakakalabas. Ano dahilan? Kasi walang pera. Dalawa lang po ang problema palagi ng mga kadistrito ko. Ang problema, pagpapasok ng ospital, kailangan ng deposito. Kapag lalabas, kailangan naman magbayad. Huwag po kayong mag-alala. Yung ospital po na pinagagawa po natin, nandoon ha, sa dulo lang ng bypass road. Mas maganda pa sa Saint Luke's, mas maganda pa sa Makati Medical Center. Lahat ng tagabayan ng San Antonio, doon magpapagamot, libre, wala po kayong babayaran. Kahit piso. Huwag nakakapo na sila, effect ng gano'n, ayoko na may effect. Okay, alam po ninyo kasi, sa totoo lang, napakahirap ng buhay natin eh. Napakadami pong lumalapit sa akin, kaya alam ko. Napak, dito lang po sa San Antonio, huwag na po sa ibang lugar. Sa bayan lang po sa San Antonio, hindi na po mabibilang sa daliri ko yung dami po ng humingi ng tulong sa akin. Ang pangarap ko sa bayan ng San Antonio, simple lang. Pangarap ko po na pag may nagkaroon ng sakit sa inyo, hindi nyo gagayahin yung taga San Isidro, sinusundan ako sa akin. Sinundan pa ako dito sa bayan ng San Antonio. Ayoko pong mangyari uli na kailangan pang manghingi ng tulong sa harapan ng publiko. Ang pangarap ko po, meron kayong health card bawat isa. Pupunta kayo sa ospital. Ah, pupunta kayo sa ospital nang hindi kayo manghihingi ng tulong kahit kaninong politiko, kahit sa akin. Walang magsasanla, walang mangungutang, wala nang magtitiis ng sakit sa bahay hanggang mamatay. Pantay-pantay po tayo. Ang gusto ko, lalo na kayo andito. Sinisinat pa lang kayo. Gusto nyo, kukumain ko na kayo. Di ba? Pagka nga kayo, yung sinat nyo, lalagyan ng ubo, i-I C U ko kayo. Hindi. Alam po ninyo kasi, simple lang yun eh. Lahat tayo ay ayaw natin magkasakit. Pero pag may nagkasakit sa atin, obligado harapin natin ang problema na yan, obligado magpagamot tayo. Yung pong pagiging mahirap, kaya po natin itakwa yan eh. Minsan, bili tayo ng pinritong manok, kumain tayo, piling mayaman na tayo. Kung minsan naman po, kung kinakailangan na tuyo ang kainin natin, inom ng tubig, pwede na yon. Pero para maramdaman natin ang pagiging mahirap, yung merong may sakit ng pamilya natin na hindi po magamot. Doon natin mararamdaman na hindi pala pantay ang buhay. Yung mayaman, may karapatan magpagamot. Ang mahirap, walang karapatan. Konting hintay na lang po, dalawang buwan na lang, tapos na po ang ospital na sinasabi ko. Pakinggan po ninyo to, ha?
Lahat ng bahay sa bayan ng General Tinio, bibigyan ko ng health card. Yung health card po na yan, ang laman, isang milyong piso. Okay? Ngayon, yung pangukuyang po nila sa atin na sinasabi nila, mayaman na ang mga taga San Antonio, bibigyan ni Congressman Emeng Pascual ng isang milyong piso bawat isang health card, hindi po kayo yayaman. Nangukuyam lang po sila. Hindi nyo pwedeng pambayad sa grocery. Hindi nyo pambayad sa, pwedeng pambayad sa Jollibee, yung health card. Pero yung health card na yun, pag may nagkasakit sa pamilya nyo, yun po ang magiging dahilan para pagpunta nyo sa ospital, V I P kayong tatanggapin nang wala po sa inyong magmumukhang kawawa dito sa bayan ng San Antonio. Yun lang po pangarap ko, wala na. Diba? Oh. Kapag halimbawa naman, nagpunta kayo ng grocery, pinababayad niyo yung health card, ayaw tanggapin, tawagan niyo ako, ako magbabayad ng grocery niyo. Oh, ganun na po yun. At ako, tandaan po ninyo, hindi po ako hihinto ng pagtulong dito sa bayan ng San Antonio at wala po akong pakialam kung sino ang bumoto sa akin nung nagdaan at kung sino ang bumoto sa akin sa darating. Ang mahalaga po sa akin, yung maipatikim at maipaki, maiparamdam ko sa inyo yung dekalibing serbisyo at yung tuloy-tuloy na pagbabago dito sa ikapatang distrito. Sumpaman po, si Emeng Pascual, ha? Hindi po habang panahon ako ang congressman. Darating po ang araw, may iba namang congressman. Panapanahon lang po ito. Ang gusto ko lang mangyari, na palagi kong sinasabi sa bayan ng San Antonio, kapag natapos yung panahon ko, hindi na ako congressman, natapos ang term ko, babalik ako sa San Antonio, isang ordinaryong tao, kaya kong tumingin sa mata ng mga taga San Antonio na si Emeng Pascual ang naging congressman, ginawa niya ang lahat ng magagawa sa bayan ng San Antonio. Yun lang po, at mm, lagi kong sinasabi, eh, dahil kong tumutulong sa akin dito, ng mga leader, sabi ko, alam nyo, hindi politiko ang kailangan ko. Hindi leader ang kailangan ko. Kailangan ko kaibigan. Dahil kapag kakapo tayo magkakaibigan, kahit tapos na ang politika ko, magkakasama pa din po tayo. Nadadamay at tutulong po si Congressman Emeng sa inyong lahat. O yun lang po, ako po, bago ako matapos, ah, uh, meron po papakiusap sa inyo. Ah, uh, meron po akong kasama na lagi pong ah, uh, magbuhat nung nanungkulan akong mayor, humahabol pa lang, kasama ko na siya.
Ngayon po matatapos na term niya, eh nakikiusap po sana ako sa inyo na sama, bigyan niyo siya ng pagkakataon na makasama ko din sa paglilingkod sa distrito. Alam ko naman dito, meron kayong kandidato, si Vice Mayor Julie Maxwell. Eh tatlo naman ang iboboto niyo. Nakikiusap po sana ako sa inyo, lahat po sana tayo. Sana po tulungan po natin yung kasama ko maglilingkod sa ikapat na distrito. Andito po si Bukal Dodong Bautista. Ngayon po, hindi po masamang sumubok kay Bukal Dodong sa mga bagong bukal. Pansinin po ninyo, sino yung nanalong mga bukal na nagbalik sa inyo para kumustahin kayo dito? Meron bang nagbalik kung di panahon ng politika? Inalam ang kalagayan nyo. Kinumusta kayo kahit minsan, tutungtong ng uli ang paa nila dito sa bayan ng San Antonio dahil sa kampanyahan na naman. Ibahin po ninyo si Bukal Dodong Bautista. Habang si Congressman Emeng kumukuha ng mga tulong at ng mga ayuda sa nasyonal sa Metro Manila, si Bukal Dodong Bautista andito sa bayan ng San Antonio. Siya po ang magiging daan para makarating sa inyo yung mga ayuda. At uh, salamat kay Kapitan, ano, kay Kapitana Rita. Kapitana Rita, marami. Ayaw mo si Kapitana Rita? O, Kapitana Rita, ayan, salamat. Andiyan din si Kapitana Rosalie. Si Kapitana Rosalie. O yan, maraming salamat sa inyong dalawa, ha. At uh, ako po, meron akong kasama kasi eh. Itong si, si Meldy, tsaka si Vilma, halika kayong dalawa dito. Ito ha. Ito po, ito po, ito para malinaw sa inyo ha. Itong dalawang to, hindi sa akin nagpaalam na lalaban daw na konsehal ng San Antonio. Hindi po. Promise. Nagdesisyon po silang lumaban. Hindi po kami nag-usap. Madaming nagsabi sa akin ng mga kasama namin, Congressman, pigilin mo na lumaban yung dalawa. Hindi ko po kayang gawin yon. Ang sabi ko, hindi ako mag-uutos kahit kailan na lumaban ang kasama ko at hindi rin ako po pwedeng pigilan sila. Baka naman sabihin ng mga kasama ko, one way lang ba ang pagtulong? Ikaw lumalaban ka, tinutulungan namin. Pero pag kami lalaban kami, pipigilin pa kami. Ayan po, saksi si Vilma at saka si Meldy, hindi ko sila pinalaban. Pero dahil tinutulungan, pinaglalaban nila ako, wala po akong magagawa kundi ibigay ko ang dalawang daang porsyento ng tulong at suporta sa dalawa na ito. Ako po, ha, tutulungan ko po silang dalawa dahil tinutulungan nila ako. Hindi po katulad ng ibang politiko na one way lang. Tulong lang ng tulong pero hindi pwedeng tumulong sa kasama. Dito ko po patutunayan sa inyo, kahit maging kulelat yung dalawang to, hindi ko pababayaan, pero baka magulat kayo. Pasok sa konseho, si Vilma at saka si Meldy. Okay? O, Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Tandaan po ninyo, ha, hindi ko po pababayaan ang bayan ng San Antonio. Puro lang po pasasalamat at pagtanaw ng utang na loob ang kaya kong sabihin sa inyo. Marami pong salamat!